Kakaiba ang birthday gift na tinanggap ni Molly mula kay Braylon. Isang gold-plated na bracelet. Ang note na kasama niyon, "If you keep this, love mo rin ako at magsyota na tayo. If you don't want to, then just return it to me." Bagamat may konting pagtingin sa kaklase, nainis si Molly sa paraan ng panliligaw nito. Ipinasya niyang isoli ang bracelet. Pero bakit parang bulang naglaho ang alahas at hindi na niya makita? Mga ilan ba kasing kaklase mo ang darating? Konti lang, Mami. Ilan ba yung konti? About, itinukod ni Molly ang kanang hintuturo sa ilalim ng baba at saglit na nag-isip. Twenty plus lang siguro. Muntik nang nabitiwan ni Aling Ludi ang malaking kutsarang kahoy na ginagamit sa panghalo ng butter na gagawing cake. Mga twenty plus lang, halos magsalubong ang mga kilay na panggagagad ng maputi kaysa karaniwan na ginang. Nilalang mo yon, sa kakaunti bang tawag mo ron? Medyo mataas ang tinig na sabi nito. Estimate nga lang yun, Mami. Paano kung magsama pa yung mga iimbitahan ko? Saka yung mga teachers ko. Ah, hindi ka na lang maghahanda sa birthday mo. Mami naman, nagpapadyak sa sahig si Molly. Ano ba yung kay aga-aga niyong pinagtatalunang mag-ina? Bungad ni Mang Jose na kagigising lamang. Kung ganoong kumpleto sa tulog, ay hindi halos mahuhula ang magsisingkwenta na ang lalaki. Maaliwalas ang mukha nito at halatang napahinga ng husto. Linggo kasi at hindi kailangan gumising ito ng maaga at magmadali para pumasok sa opisina. Ang mami kasi, Daddy, parang nagsusumbong na sabi ni Molly sa ama. Hindi marunong tumupad sa pangako. Diretso sa lababo si Mang Jose. Inabot sa sabitan ang toothbrush at nilagyan ng toothpaste. Maagap naman si Aling Ludi sa pagbibigay dito ng baso ng tubig. May naipangako nga ba ako na ipaghahanda ko siya sa darating niyang birthday? Waring naghahanap ng kakampi na sabi ng babae sa asawa. Oh, oh, sagot ni Mang Jose na di gaanong maibuka ang bibig dahil nagsisimula ng magsipilyo. Kita mo na, Mami, ani Molly na malakas ang loob sa pagkampi ng ama. Jose ha, waring nananakot na sabi ni Aling Ludi. Ikaw rin, malaking gastos ang iniisip mo. Ano bang madalas mong itinuturo sa mga anak mo? Tanong ni Mang Jose matapos makapagsipilyo. Magkaroon ng pagpapahalaga sa pangako. Ani Molly na siyang nakangiting sumagot habang nakatingin sa ina. Kaya mami, tuparin mo ang pangako mo. Tapos another handa na naman sa dibdib mo. Parang nagrereklamong sabi ni Aling Ludi. Oh, eh two years pa naman ang layo nun, sabi ni Mang Jose. Bahala kayo. Sige, pagpapatianod na ni Aling Ludi. Yehey! Tuwang sigaw ni Molly. Sasabihin ko ng barkada ko na tuloy ang birthday party ko. Saka yung crush niyang si Eric, sasabihan din niya. Tudyo ni Marty na bunsong kapatid ni Molly. Kapapasok lang nito sa kusina at hula ni Molly ay galing magbike base sa jogging pants na suot. Eleven years old lang si Marty.
Marty ha? Pandidilat ni Molly sa kapatid. Talaga naman ah, natatawang sabi ni Marty na naglabas ng pitchil ng orange juice mula sa ref. Nakita ko ang nakasulat sa notebook mo. Marty, nagbabanta ang tinig niya. Ayaw niyang marinig ng mga magulang ang sasabihin ng kapatid. Anong nakita mong nakasulat sa notebook ng ate mo? Gustong malaman ni Aling Luli na bahagyang kumunot ang noo. Nakasulat dun, Mami. Umakto siyang susugurin ng kurot ang kapatid. Nagtatawang tumakbo si Marty habang dala ang baso ng orange juice. Hindi ka imbitado sa birthday ko. Inis na lamang na sigaw niya. Naiinis pa rin siya nang pumasok sa sariling silid. Pero inis na dagling napawi nang maalala niya si Braylon. Bistadong bistado pala siya ng bunsong kapatid. Kung bakit naman kasi kapag wala rin lang siyang magawa o kahit tapos nang gumawa ng mga assignments, naiisipan niyang isulat sa notebook ang I love you, Braylon. Naupo siya sa kama at sumandal sa headboard. Niyakap niya ang balahibuhing stuffed toy na lagi niyang katabi sa pagtulog. Dilaw at puti ang kulay ng stuffed toy na iyon, na ang mukha ay sa isang maamong rabbit. Sa pagkakatitig sa kisame, parang nakikita niya ang mukha ni Braylon. Bilugan at waring laging nakangiti ang mga mata. Makinis ang balat nito at wala ni isang tagihawat. Isang bagay na pinagtatakhan ng karamihan sa mga kaklase niyang lalaki ay tagihawatin. Makipot at manipis ang mga labi ni Braylon na dapat makapagbibigay dito ng anyong tila isang babae, ngunit na kontra sa pagkakaroon nito ng makapal na kilay at bahagyang chinitong mga mata. Ah, kay gwapo talaga ni Braylon. Hindi magtataka kung matutuklasang hindi lamang siya ang may lihim na crush sa kaklase. Sabi ng iba ay nakasisira raw sa pag-aaral ang matutong umibig ng maaga. Naisip niyang sa kaso na hindi iyon totoo, manapay nagiging inspirasyon nga niya. Katunayan ay matataas ang grades niya at isa siya sa nabibilang na matalino sa kanilang klase. Gusto kasi niyang ma-impress si Braylon, most of all. Pero syempre importante rin sa kanya ang matuwa ang mga magulang. Lately napapansin niyang nagiging malapit sa kanya si Braylon. Huwag hindi sila magkasalubong ay parming nakabati at parang may ekstrang ngiting inilalaan sa kanya. Ngayon kapag naiisip niyang magiging bisita niya si Braylon sa birthday party niya, ay parang bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Ano kaya ang pakiramdam ng isinasayaw ng sweet ni Braylon? Talaga, Molly? Excited na tanong ni Richelyn. Sabi ng oo ay. Nakukulitan ngunit nakangiting sagot niya. Pang-ilang pagkukumpirma na iyon ng kaibigan. Tuloy na tuloy ng birthday party ko. Kinilig si Richelyn. Ayos, sabi nito. Yugyugan na naman. Bahagya pa itong pumormang sumasayaw. Napatingin tuloy ang ibang mga estudyanteng nasa di kalayuan. Nasa lilim sila noon ng isang malagong punong kahoy na nasa ilalim at may mga sementong upuan.
six thirty pa lamang at hindi pa nagsisimula ang flag ceremony. Pwede magsama, Molly? Si Christine naman ang nagtanong. Sa kanilang apat na magkakasama, bali si Christine ang kapartner ni Richelyn. Ang kabibes naman niya ay si Maricar. Nahulaan agad ni Molly na ang gustong isama ni Christine ay ang nobyo nito. Nag-alanganin siya sa pagsagot. Pwede naman, sabi niya pagkuwan. Huwag nga lang yung kuwan. Magaslaw? Parang nasaktan na tanong ni Christine. Hindi naman ganon. Agap ni Maricar na noon lang sumabad, bagamat kanina pa nakikinig sa usapan. Ang ibig sabihin ni Molly, eh huwag showy. Yun, segunda niya. Ganun na. Alam niyo kasi hindi pa rin okay sa daddy at mami ko na makipagnobyo sa age natin. I understand, nakangiti ng sabi ni Christine. Simple lang kami ni Joey. So sa darating na Sunday na, si Richelyn ulit. Nag-indipataka ng mga teachers. Si Miss Tuwadles lang. Yun lang ang kabibes nating mga estudyante. Oo nga, hindi tayo maiiling doon. Eh sa mga kaklase natin, sino ang inimbita mo? Tanong naman ni Maricar. Yung mga kabibes lang din natin, about fifteen siguro. Eh si... Ahem, nanunod yung tanong ni Christine. Alam na niya kung sinong tinutukoy ng kaibigan. Open secret sa kanilang apat na crush niya ang lalaki. Pero hindi lumalabas sa kanilang apat ang sekretong iyon. Nahihiya nga akong imbitahin eh. Nangingiting sabi niya. Di bale, sabi ni Maricar. Kami na lang ang magsasabi. Kailan? Nag-aalalang tanong niya. Don't worry, natatawang sabi ni Maricar. Hindi darating ang Sunday na hindi ko nasasabi. Hindi ko malilimutan dahil alam ko namang hindi matutuloy ang party kung wala siya. Tawanan sila. Noon nila narinig ang bell. Tandang pipila na sila para sa flag ceremony. Hindi niya inaasahan ang paglapit ni Braylon habang nagga-gardening sila ng hapong iyon. Ini-inspeksyon nito ang tanim na pechay sa kanyang plot nang lumapit ang lalaki. Happy birthday in advance, anito sa likuran niya. Gulat na napalingon siya. Kahit hindi pa niya nakikita na si Braylon ang nagsasalita, ay alam na niyang ito iyon. Sinabi niya ng puso niya, base sa mabilis na pagpintig niyon. Napatayo siya buhat sa pagkakatalungko sa harap ng plat. Nilingon niya si Braylon. Kahit uniforme ang suot nito, ay matikas na matikas pa rin ito sa tingin niya. Magandang magdala ng uniforme si Braylon. Malinis, may hawak itong pandilig ng halaman. Paano mo nalaman? Kuno ay kaswal na tanong niya. Bagamat pakiramdam niya ay kumakabog ang dibdib. Ganon naman lagi ang pakiramdam niya tuwing lalapitan at kakausapin ni Braylon. Sinabi ni Maricar, nakangiting sabi ni Braylon. Gustong mapangiti ni Molly. Maaasahan talaga ang kaibigan niya. Magkakaroon daw ng happening sa inyo. Wari magkukumpirma ni Braylon. Medyo sa Sunday ng hapon. Bongga siguro. Hindi naman. Tayo-tayo lang. Napansin niyang nakatingin sa kanila si Sabrina. Isang kaklase niya bagamat di niya masasabing kaibigan, ay madalas naman niyang kabatian. Ipinaaalala niya sa isip na imbitahin din ito bago dumating ang birthday party niya.
Iniba nito ang tingin nang magtama ang kanilang mga mata. Saan nga yung sa inyo? Tanong ni Braylon. Number fifteen Del Pilar Street. Madali lang palang hanapin. Huwag na. I mean para hindi ka na maghanap. Dito ka na lang pumunta sa school sa Sunday. About five o'clock. May darating dito ang jeep na kakaunin lang kayo. Ah, napapatangang sabi ni Braylon. Nilingon nito ang sariling plat at natanaw na kumakaway ang isang kaklase. Sige, anito nang bumaling sa kanya. Happy birthday na lang uli in advance. Thank you. Kumaway pa si Braylon ng palayo na sa kanya. Gusto niyang sabihin darating ka talaga ha? Pero hindi na niya sinabi. Baka maging giveaway yon sa feeling niya at makahalata ito. Siya na lang ang nag-assure sa sarili na